Di ba last time, dala-dala namin yung mga coins namin para i-deposit sa BSP coin machine sa Robinsons Antipolo. Kaso tuwing mag-a-attempt kami, laging not available. Pero this time, nakita namin available siya! Finally! Kaya ito, yung coins, hindi na namin tinanggal sa sasakyan. So, kinuha na namin agad-agad. Tapos si Sir Levi ang nagbitbit kasi medyo may kabigatan nga siya. Super excited nga itong mag-ama dahil nga ipon-ipon talaga nila yung mga coins na yun. Lalo na si Lucas kasi nga dati, pag may mga ginagawang gawaing bahay si Lucas, meron siyang reward. May katumbas na pera yung mga gawaing bahay na nagagawa niya. Pero ngayon, naku, ang tamad-tamad na kumilos. Medyo malayo-layo yung lalakarin namin kasi dito kami manggagaling sa Robinson Expanded Mall, yung bagong gawang mall na nakadugtong do sa luma. So ayan, kung nakikita nyo, ayan may mga kainan, may Mary Grace na rin dito. Naku, hindi pa ako nakakakain dyan. Balang araw babalikan kita. Char.
Wow.
So ayun na nga, located kasi yung machine dun sa supermarket. So ayun, dulo sa dulo talaga yung lakarin namin. Nadaanan nga rin pala namin yung Mana Restaurant. Bago lang to dito. Laging maraming tao dyan. At finally, andito na kami sa lumang mall. At ipapass forward ko na nga ito dahil nagmamadali na talaga si Sir Levi dahil nga mabigat ang kanyang dala. At andito na kami sa supermarket. So ayan si Sir Levi, nauna talaga siya sa amin. Ewan ko ba? Hindi kami mahintay.
Ito, paano ba yan? Yes po.
So si Kuya yung bantay, tinulungan niya kami, siya na yung nag-assist sa amin. Bali, bago ibuhos yung coins, pipindutin mo na yung letter A, which is yung green button. Tapos, i-make sure nyo na ang coins siya naka-scotch tape, wala siyang halong tornilyo, botones, at kung ano-ano pa. Talagang coins lang dapat siya na malinis, okay? Meron nga din pala tong screen, yung machine, makikita nyo kung magkano na yung nabilang na coins. Tapos once natapos na magbilang yung machine, may lalabas na resibo, andun kung magkano o yung breakdown. Tapos ayun po sa screen, mamimili na kayo kung paano mapupunta sa inyo yung money. Pwedeng through GCash or Maya. So sa akin, ang pinili ko ay GCash. Tapos in-input ko dyan yung aking number. Once tama na yung pag-input ng number, press nyo lang po yung OK or continue. Tapos maglo-load na po yan. At mag-a-appear ang transaction completed. So pwedeng-pwede nyo na i-check sa inyong GCash number kung pumasok na nga talaga yung pera. At may lalabas po ulit na resibo.
Hello guys, naka-deposit na kami ng coins.
<laughs> May pera na si Mami.
Ang tagal na namin naghihintay.
Wow. May pera na si Mami. Kay Mami lahat yon.
Ay, ano ba yan? Parang sa akin eh.
Si Daddy wala. At saka si Lucas. Kay Mami. Kasi GCash ko yun eh.
Yun lang po. Follow for more!